Nasa linya po natin ngayon ang Palace Press Officer Attorney Undersecretary Claire Castro. Magandang umaga, Usec.
Yes, good morning, D J Ch- Chacha. Good morning, Manong Ted. Sir Ted.
Yes, good, good morning
Good, mo- good
Morning.
po, Attorney.
morning.
Mukhang wala kang tulog, Attorney.
Good morning, attorney. Good morning. Thank you for your time. Go ahead, Cha.
Opo.
Okay.
Nakapahinga naman, Attorney?
Of course.
Ayun, <laughs> oh, fresh na fresh sa umaga. Attorney, kagabi ano, nasagot nyo na po at uh, nasa lag yung naging alegasyon ni Senator Imee Marcos. Pero gusto namin kamustahin mismo ang Pangulong Marcos Junior, maging si First Lady at ang Presidential Son. Nakausap nyo na po ba sila? At ano ang kanilang reaksyon talaga dito sa naging pahayag ni Senator Imee kagabi?
In a way, ah, nagulat sila na hindi nila aakala, hindi nila inakala na magtutuloy-tuloy yung kasinungalingan ni Senator Imee laban sa kanila. So, syempre kapatid, nakakagulat naman talaga na ganun sa isang peace rally na ang intensyon ay ah, kalabanin ang katiwalian. Pero ang ginawa ni Senator Imee, kinakalaban niya ang sarili niyang kapatid, hindi ang katiwalian. Mukang nagpoprotekta pa siya
Hmm, nag, mukhang nagpo-protekta pa siya? Um,
sa mga kaalyado na maaaring tamaan ng pag-iimbestiga.
oo. Um, doon po sa pag-uusap ninyo, ito po ba'y harapan, via phone call? Paano po yung naging usapan ninyo with uh, the President? How is he emotionally? Paano niya po itinitake ito? Kasi kung sa ibang tao, parang madali yata yun. Pero ngayon, galing mismo sa kapatid niya eh.
Yes, oo. ah, ang Pangulo, mahinahon. Ang Pangulo, alam naman niya noon pa kung paano siya siraan ng kanyang kapatid. Pero wala tayong nadidinig na negatibo na nagmumula mismo sa bibig ng ah, Pangulo. Ah, hindi lang nagustuhan kasi hindi, hindi naaayon eh. Hindi naaayon sa gusto ng Pangulo na magtuloy-tuloy ang pag-iimbestiga sa maanumalyang ah, flood control projects at infrastructure. Dahil ang gusto yata lumalabas si Senator Imee, eh paalisin ang Pangulo sa pwes-, sa pwesto, sa posisyon. So hi-, hi-, hindi ito dapat mangyari dahil kapag nawala ang Pangulo, sino ba ang balak ipalit ni Senator Imee sa posisyon? Ang Vice Presidente?
Mm-hmm.
So ano mangyayari kung Vice Presidente ang papalit sa Pangulo? Magtutuloy-tuloy kaya itong pag-iimbestiga sa mga maanumalyang flood control projects na to? Lalo na kung ang tatamaan naman ay kanilang mga kaalyado. So nakakataka lang na para nagpapagamit si Senator Imee dahil ba sinabi ni V P Sara noon, ni V P Sara na hostage siya ng Vice Presidente hanggat hindi napapalaya ang kanyang ama.
Um, sabi niyo po, ang Pangulong Marcos ay mahinahon dito sa pagtanggap sa naging pahayag ni Senator Imee. Ang First Lady, kamusta po?
Ganun din po. Mas lalong mahinahon.
Mahinahon din. Oo.
<laughs> Mas lalong mahinahon.
Kalma lang sila pareho, Usec.
Ah, hindi naman po kasi kailangan na maging mag-meltdown. Hindi kailangan magmura sa mga ganitong klaseng sitwasyon. Hindi ganun yung kanilang ugali. Pero kailangan kalabanin ang fake news. Yun naman po yun eh.
Opo. Um, ang sinasabi, napanood daw mismo ng Pangulong Marcos yung video kagabi. Tama po ba ito? Yung mismong... Uh...
Kung napanood ng live, hindi ko po alam. Kung napanood nila mismo noong oras na yon ng live.
Oo, oo. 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 Um, may...
Pero ang napanood na po nila ay yung, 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 yung lumabas na sa SOCMED.
Mm-mm. Um, Attorney, may plano po ba ang Pangulo to face the media today or in the coming days at uh, diretsong sumagot dito sa mga naging alegasyon ng kanyang kapatid?
Sa ngayon, wala pong schedule. So tignan po natin. Uh, hindi pa po nakapag-schedule kasi marami pong, marami pong pupuntahan ang Pangulo. Hindi po yan naka-schedule sa ngayon. So marami po siyang pupuntahan at marami po siyang uh, bibisitahin. So hindi po hahadlangan ng isang Senator Imee, mga salita niya kasinungalingan, ang mga trabaho po ng Pangulo.
Mm-hmm. Mm-mm.
Hindi kailangan madiskaril ang pagtatrabaho sa gobyerno.
Uh, hindi lang... Yes po. Um, hindi lang si Senator Imee malamang ang sakit ng ulo ng Pangulo ngayon. Last Friday, hindi po ba may video din na inilabas etong si Zaldy Co na pinaparatangan yung di umano'y budget insertions ng Pangulong Marcos Junior kasama po yung kanyang pinsan na si Martin Romualdez.
Hmm.
Yun po ba hindi niya sasagutin na siya mismo? Hindi po galing sa inyo, attorney, kung sakali?
Hindi naman nakakasakit ng ulo yung mga sinabi ni Zaldy Co. Sinabi nga ng Pangulo, I will not dignify with that kind of uh, statement. Unang-una, video po yun. Tapos ang daming mga loopholes, ang daming inconsistencies. So paano naman mababahala ang Pangulo dyan? Hindi na nga po siya nagsalita. Marami na po mambabatas sa sinasabing imposible or hindi makatotohanan yung sinasabi ni Zaldy Co.
Mm-hmm.
Ang Pangulo pa po ba ang magseseryoso sa video na ito?
Mm-hmm.
So hindi hindi po yan hindi po yan nakakabahala. Hindi po naging problema ng Pangulo si Zaldy Co sa video na yan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Hindi niya problema ito, hindi siya hahadlangan ni Imee, even ni Zaldy to do his job today as is lamang yung schedule ng Pangulo. Yun po bang mga tanong sa resignation naman ng kanyang mga gabinete, meron pa bang explanation na gagawin ng Pangulo bukod dun sa sinabi niyo po kahapon na for delikadesa, yun nangyari pong yun, na pagre-resign ni uh, dating uh, D B M Secretary Amenah Pangandaman at ni uh, dating uh, Executive Secretary Bersamin?
Mm.
Wala na, yun na po yun. Nag- Nag-resign sila voluntarily out of delicadeza. At kung merong magaganap na pag-iimbestiga dahil nasa, uh, nabanggit na ng pangalan, uh, ito naman po ay tatanggapin nila. Pero kung ang pagbabatayan lang po yung video na walang kakwenta-kwenta ni Zaldy Co, uh, baka walang makuhang anumang ebidensya laban sa kanila. Kung yun lang po.
Mm. Kahapon po kausap namin ang abogado ni Zaldy Co at natanong namin yan, attorney, ang sabi namin, Usec, gaano katibay yung mga ebidensya na hawak ni Zaldy Co. Sinasabi niya, matindi daw po yung mga ebidensyang hawak na ilalabas daw po in the coming days or di natin alam kung kailan nga.
Bakit hindi pa nilabas noon? Kung matagal ng ebidensya to, bakit parang gagawa pa sila ng another script? Dapat noon pa. Sabi niya, ano, March twenty twenty-five, siya na daw ay pinagbantaan. Ang buhay niya ay pinagbantaan. Di umano ni Speaker Romualdez. Bakit hindi niya nilabas noon pa? So ano-ano naman tahi-tahing kwento ang gagawin nila? Kung ikaw may ebidensya, right there and then, ilalabas mo na.
Attorney, ano po ang inyong damdamin? Ano ho, kung maaari lang din, ano, uh, perhaps baka napag-usapan po ito ninyo ni Presidente, yung possibility that the President being invited by the I C I to shed light, no? To, uh, ano, to speak about what really happened, ito hong kanilang meeting in Malacanang na sinasabi daw po talagang sinabon itong si Martin Romualdez tungkol po sa budget.
Parang wala naman pong kinalaman yun sa anomalya. Kung nagalit po siya, di ba mas maganda kung nagalit po siya dahil ayaw po niya ng anomalya. So parang hindi naman po yan yung mga issues na dapat imbestigahan ng I C I, yung kanyang pagkakagalit.
Mm. Hindi, hindi po. Ang sinasabi ko po, Attorney, uh, if I may interrupt, ang sinasabi ko po kasi ay yung pong uh, mga pangyayari uh, doon sa kanyang pagkadismaya sa budget.
Uh, parang hindi siya konektado.
Ano po?
Mm.
Pero nga, ang, ang sinasabi po ng iba is that eh kung alam mo na nga na problemado yung budget, eh bakit mo pa pinirmahan despite the veto? Opo, kasi nga ngayon lumalabas itong mga isyong ito. Yung pong pagtatanong, posibilidad po na ang I C I magtanong ano ba yung naging deliberasyon nila, nila Pangandaman, nila Bonoan during the meeting po kung saan inaayos nila ang budget. To, alam mo, para lang ho mag, mabigyan ng panig yung presidente. Is that possible kaya po?
Malabo pa rin po eh, hindi pa rin konektado. Nag-veto po siya ng halagang one hundred ninety-four billion pesos. So hindi pa rin siya makikitang konektado para imbestigahan to ng I C I. Ah, uh, hindi, ang pagta, ang pag-veto po at pag uh, pagpapagalit dahil sa mga lumobong uh, insertions na nilagay, hindi yata siya yung pinaka-subject matter para sa mga anomalyang flood control projects. Siguro kung i-connect nila, pwede. Pero wala akong nakikitang connection.
Opo, opo. Pero yung pong posibilidad na imbitahan siya, kung sakasakali po, ito ba'y napag-uusapan na? Kung sakasakali lang po, no? Hmm.
Ah, hypothetical question eh, hindi ko pwedeng masagot.
Mm, mm. Okay. We respect that. Ah, at attorney, uh, dito po ngayon sa uh, sa sinasabi na patunayan ng Estado na talagang mali ang sinasabi ni Zaldy Co na that he is being prevented to come home, yun daw po ngang pag- pagkilos agad-agad para po mapauwi siya sa pamamagitan po ng kanselasyon ng kanyang pasaporte.
Mm.
Ano po yung tugon doon?
Ah, sa ngayon, wala pa po kasi doon sa reasons kung paano makakansela yung passport.
Mm, mm.
Hintayin po natin na magkaroon ng warrant of arrest. Kung it, ang, ang ombudsman po ay magre-rekomenda po at uh, if for filing ang case dito sa Sandiganbayan, ang Sandigan po, Sandiganbayan po, hintayin po agad natin.
Mm.
Ah, pabilisan po natin ah, kung ipa-file man ang kaso dito sa Sandiganbayan na mag-issue agad ng warrant of arrest so that it he can be considered as fugitive.
Mm.
Once he's considered fugitive, pwede na po itong kansilahin.
Mm.
Mm.
Maaari na po mag-apply ang D O J immediately to cancel his
Mm.
Mm.
passport.
Mm.
So yun po yun. Yun ang pinakamadaling pwedeng gawin. Pero sa ngayon po, tali po ang kamay ng uh, sino man.
Opo.
Dahil kung ito naman po ilalabag sa, sa, sa batas, sa rules, mapapakansela ang kanyang passport tapos wala pa pong requirements, madideny din po yan ng court.
Mm.
So wag natin sayangin yung pagkakataon na magpa-file ka tapos sayangin natin ang oras ng court tapos i-dismiss.
Mm.
Sayang po yun.
Mm. Um, attorney, um, may nabanggit dun si Zaldy, medyo curious lang ako dito, ano, ah, brown leather bag. Kayo lagi kayo kasakasama ng Pangulo, meron nga ba itong brown leather bag na ito?
Meron siyang, uh, uh, ang nagdadala nito security niya, hindi ko alam kung brown, hindi ko makatandaan kung brown.
Mm.
Pero meron siya laging dala. Eh, syempre may mga papel na dala-dala to, lalo na pag nagsasalita, ano ba dapat dalhin ng Pangulo?
Mm.
Definitely, may bag siya.
Oo, oo.
So, di ko lang po alam kung brown, di ko matandaan. Hindi ko siya, hindi ako masyadong particular <laughs> sa
Okay. Apo.
Mhm,
kulay.
Sige po. Opo.
mhm, mhm.
Sec, ito na po. Uh, yung pong, uh, meron bang uh, patawag ng General Cabinet Meeting ng Presidente? Uh, kung meron man po.
Ngayon po,
Uh, uh, tungkol po dito, uh, hindi ho, um, can we say it na today, definitely po we have uh, instability and uncertainty sa ingay po na ng ating napapakinggan. At um, kanina po nakausap namin itong grupo ho ng isa, no, sa mga grupo ng mga negosyante, at sila nga po nababahala, no, dito po sa ingay na ito at yung effect nito sa ating ekonomiya. Doon po sa usapin na yun po, uh, Madam Secretary.
kung tutusin niyo po, kung hindi naman magkakaroon ng panggugulo yung mga, yung mga gustong patanggalin ang Pangulo. Yung pong rally patungkol sa paglaban sa korupsyon, yan naman po ay nararapat. Dahil kinakalaban din po ng Pangulo ang korupsyon. Maganda po sa pati- pagtingin ng mga investors na ang gobyerno mismo ang sumasawata, sumusugpo sa korupsyon. Pero yung para patanggalin, patanggal ang Pangulo, na adhikain ng mga destabilizers, yun po yung nakakagulo.
So kung wala ito, tuloy-tuloy lang ang Pangulo sa pagtatrabaho, tuloy-tuloy ang, ang Pangulo sa pagsugpo sa korupsyon. Tingin ko hindi naman dapat makaapekto sa ekonomiya, dapat nga mas magpataas uh, pa ng uh, ekonomiya po natin.
Opo.
Uh, so sa akin, sa ating nakikita, meron lang talagang gustong gumiba sa Pangulo at para pag nagiba, paguluhin at sabihin na bumabagsak ang ekonomiya ng bansa, it can be a cause for them na paigtingin pa ang, ang, ang pa, paigtingin, gawing uh, dahilan to para magalit ang taong bayan. So doon po tayo mag-ingat.
Opo. Opo.
Doon po tayo mag-ingat sa mga destabilizers.
So, uh, meron ho ba patawag na cabinet meeting, Presidente? Sa ngay- sa ngayon?
Wala po sa ngayon.
Mm.
Wala po tayong nadinig na may patawag sa cabinet, uh, uh, mag- magkaroon ng cabinet meeting. Kasi marami pong, marami pong event ang Pangulo sa ngayon.
Mm. Mm.
Uh, meron po siya mga pupuntahan ng mga uh, dapat na puntahan sa ngayon.
Mm. Okay. Meron pa ho bang susunod na out of delicadeza ay magbibitiw? May panawagan kasi kayo kahapon, di ba? Na yung iba eh magkusa na <laughs> kano inyo kung sangkot nga dito.
Kung, kung may nasasangkot, kung sa pakiramdam po nila, ah, uh, kung, kung lang, uh, kung meron talagang ganito, di pwede na po na di sila mag-resign.
Meron pa ho ba? Mm. Opo.
Pero sa ngayon, wala po kasi pa tayo ibang nabibigyan, hindi pa po tayo nakakabalita ng ano pa man.
Mm.
Wala pa po tayong update patungkol dyan.
Opo. Kayo po wala kayong pakiramdam din doon sa mga kung sino-sino yon, kung meron pa hong susunod.
Oo, wala pa, wala pa sa ngayon.
Opo. Okay. Sige po. So, Attorney, salamat ha, for short notice po. Kayo po yung naging uh, available sa aming pong panayam. Importante po ito na mapakinggan po namin ang panig po ng Palasyo ng Malacanang. Salamat po, Attorney.
Maraming salamat, Sir Ted, D J Chacha. Salamat po.
Thank you.
Thank you so much, Attorney.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.